Lihim na paraan ng Leo sa pagpapakita ng pagmamahal, hindi mo mapapansin hanggang sa ito'y mawala. Sinasabi nila, hindi mo talaga nakikita kung gaano ka kamahal ng isang tao hanggang sa mawala ang pagmamahal na iyon. At kapag ito ay isang Leo, mas ramdam mo ito. Dahil ang Leo ay hindi nagmamahal ng tahimik. Sila'y nagmamahal na parang ilaw, may tawa na nagpapasaya sa madilim mong araw, may init na nagpaparamdam ng seguridad kahit malamig ang mundo. Ngunit ang katotohanan, hindi mo mapapansin kung gaano sila kadalubhasa hanggang sa unti-unting mawala ang ilaw na yon. Magigising ka at mapapansin na wala na ang mga mensahe. Ang tinig na nagpapasigla sa iyong umaga ay nanahimik. At doon mo lang maintindihan ang pagmamahal ng Leo ay hindi ordinaryo. Ito ay naglalagablab ng malalim at makikita mo lamang ang ganda nito kapag wala na ito. Madalas hindi naiintindihan ang mga Leo. Nakikita ng iba ang kanilang kumpiyansa, karisma, at apoy, at iniisip na pansin lang ang gusto nila. Pero sa likod ng ningning na ngiti na iyon ay isang pusong nagnanais lamang na mapansin, hindi para sa kanilang ginagawa kundi para sa kung sino talaga sila. Kapag nagmamahal ang isang Leo, hindi ito kalahati lamang. Ibinibigay nila ang lahat, ang kanilang oras, enerhiya, at lakas. Nandyan sila sa tabi mo kapag wala ng ibang tao, sumusuporta sa iyo kahit hindi ka naniniwala sa sarili mo, at ipinaglalaban ang mga laban na hindi mo alam na ipinaglalaban nila para sa iyo. Ngunit ang nakakatuwa sa pagmamahal ng Leo ay ito, hindi ito nangangailangan. Hindi nila hihilingin na mapansin mo ang kanilang mga ginagawa o magsabi ng salamat. Patuloy silang magbibigay tahimik, may pride, na parang ang pagmamahal sa iyo mismo ang kanilang pinakamalaking tagumpay. At sa likod ng lakas na iyon ay isang marupok na katotohanan. Kahit ang pinakamalalakas na puso ay nangangailangan ding mahalin pabalik. Kahit ang pinakamaliwanag na apoy ay namamatay kapag hindi pinahahalagahan. Dahil gaano man kasindi ang kanilang anyo, ang isang Leo ay isa lamang ang nais. Mahalaga silang tunay, bago pa man ang kanilang pagmamahal ay maglaho sa katahimikan. Ang pagmamahal ng isang Leo ay hindi laging nakabalot sa malalaking kilos o perpektong salita. Minsan, ito'y nakatago sa maliliit na bagay, ang uri ng pagmamahal na hindi mo nakikita, pero ramdam mo. Kapag minahal ka ng isang Leo, maalala nila kung paano mo iniinom ang kape mo, ang kantang nagpapakalma sa iyo, o ang pangarap na nahihiya kang ibahagi. Makikinig sila, tunay na makikinig, at dadalhin ang mga piraso ng buhay mo na parang mga kayamanan. Ipagtatanggol ka nila sa mga silid kung saan wala ka upang ipagtanggol ang sarili mo. Susustentuhan ka nila kapag nagdududa ka sa sarili mong halaga. At kapag ikaw ay bumabagsak, kikilos silang matatag, hindi dahil hindi sila naapektuhan, kundi dahil gusto nilang maniwala ka na magiging maayos ang lahat.
Iyon ang kanilang lihim na wika ng pagmamahal. Nagpoprotekta, nagbibigay, at nagniningning ng tahimik. Si Leon ay ganoong uri ng Leo. Hindi niya madalas sinasabi, "Mahal kita." Pero bawat umaga, sinisiguro niyang handa ang paborito niyang agahan bago siya magising. Bawat gabi, hinihintay niya ang mensahe niya, gaano man siya pagod. Inaayos niya ang mga bagay ng hindi hinihingi, kinakansela ang sariling plano para manatili sa tabi niya kapag siya ay malungkot, at ngumingiti kahit siya mismo ay nasasaktan. Ngunit hindi niya ito napapansin. Akala niya ang pagmamahal ni Leon ay pride, na ang kanyang katahimikan ay nangangahulugang hindi sapat ang pag-aalaga. Hindi niya nakita kung gaano ito kalalim, kung gaano karami ang dala niya, at kung gaano tahimik niya itong ipinapakita. Dahil ganito ang mga Leo, malakas ang pagmamahal sa presensya, ngunit tahimik kapag kailangan. Hindi nila sasabihin, "Mahal mo rin ba ako?" Basta nagmamahal sila, umaasang mararamdaman mo ito bago maging huli ang lahat. At habang nakikita ng lahat ang lakas ng kanilang agos, ilan lamang ang nakapapansin sa lambot ng kanilang puso. Sa loob ng maraming taon, ibinigay ni Leon ang lahat ng hindi humihingi ng kapalit. Bawat tawa niya, bawat sakripisyong ginawa, bawat tahimik na laban na ipinaglaban, lahat para sa kanya. Ngunit, unti-unti, naramdaman niyang siya'y nagiging hindi nakikita. Hindi ito biglaan. Nasa maliliit na bagay ito. Ang mga salamat na hindi nasabi, ang mga mensaheng hindi pinansin, ang mga oras na siya ay nagrereklamo nang hindi nakikita kung gaano siya nagpakasakit. Ang mga sandaling siya ay nagduda sa kanya, hindi alam kung gaano karaming dala ni Leon upang mapadali ang kanyang buhay. Ang apoy ni Leon na dati maliwanag at matatag ay kumupas. Ngunit nanatili pa rin siyang ngumiti, nanatiling nagbibiro, nanatiling nagmamalasakit, pero ang bigat ng hindi pinapahalagahang pagmamahal ay unti-unting dumadagundong sa kanyang dibdib. Bawat kabutihang hindi napapansin ay isang tahimik na kirot. Bawat sandali na siya'y pinapabayaan ay unti-unting binabawasan ang init ng kanyang puso. At hindi niya ito nakikita. Tinutukso niya ang kanyang pride, inakala itong kayabangan. Pinuna niya na hindi alam na nasasaktan ang pusong matindi ang proteksyon sa kanya laban sa lahat ng iba pa. Inakala niyang walang hanggan ang pagmamahal niya dahil mukhang walang hanggan. Ngunit ang katotohanan, kahit ang pinakamalakas na Leo ay may hangganan. Kahit ang araw ay sa huli ay lulubog sa ilalim ng abot tanaw. Isang gabi, umupo si Leon ng tahimik, nakatitig sa bakanteng upuan sa kanyang harapan. Umiikot sa isip niya ang alaala ng bawat hindi napansing kilos, bawat tahimik na sakripisyo, parang isang matamis at mapait na melodya. Naintindihan niya na ang pagmamahal, gaano man ito kasindi, ay kailangang makita, maramdaman, at pahalagahan.
Dahil kapag hindi, kahit ang pinakamapagmamalaking puso ay magsisimulang umatras. At doon nagsisimula ang katahimikan. Unti-unting nawawala ang tawa. At ang init ay naglalaho. At minsan, ang taong nagbigay ng lahat ay tahimik na umatras, naiiwan lamang ang mga alaala, alaala ng pagmamahal na mas maliwanag kaysa sa inaakala nila. Hindi sumigaw si Leon. Hindi siya gumawa ng eksena. Hindi niya hiningi ang pansin o paliwanag. Tumigil na lang siya. Hindi ito biglaan, dahan-dahan, parang alon na humihiwalay sa baybayin. Ang mga mensaheng dati nagpapasaya sa kanyang umaga ay dahan-dahang humina. Ang tawa na pumupuno sa kanyang gabi ay naglaho sa katahimikan. Ang init na dati niyang tinatanggap ng walang pasasalamat ay naging kakaunti. Napansin niya lamang ito pagkatapos na mawala. Para sa isang Leo, ang pagmamahal ay kilos. Bawat maliit na galaw, bawat tahimik na sakripisyo, bawat sandali ng lihim na pag-aalaga, iyon ang paraan nila ng pagpapahayag ng puso. At kapag hindi ito pinapahalagahan, kapag hindi pinansin, nagsisimulang umatras ang kanilang pagmamahal. Hindi pinapayagan ng pride ni Leon na siya ay manalangin. Ang kanyang puso, kahit nasasaktan, ay tumangging makipagtalo. Alam niya ang halaga ng sariling apoy, at hindi niya ito isasayang sa taong hindi nakikita ito. Lumipas ang mga araw at naging linggo. Ang bahay na pinagsaluhan nila ng mga alaala ay naging malamig. Ang kape na kanyang minahal ay hindi na lumitaw sa mesa. Nanahimik ang telepono. At doon lamang niya naisip. Namuhay siya sa isang pagmamahal na napakalaki, protektibo, at matyaga. Isang pagmamahal na tahimik na nagdala ng kanyang mga pasanin, nagprotekta sa kanya mula sa sakit, at ipinagdiwang siya sa mga paraang hindi niya nakita. At ngayon, ito'y wala na. Iyon ang lihim, ang trahedya ng pagmamahal sa isang Leo. Sila'y nagliliyab ng maliwanag, patuloy na nagbibigay, pero kapag sila'y umalis, dala nila ang araw. Iyon ang lihim, ang trahedya ng pagmamahal sa isang Leo. Sila'y nagliliyab ng maliwanag, patuloy na nagbibigay, pero kapag sila'y umalis, dala nila ang araw. At sa katahimikang iniwan nila, sa wakas ay nauunawaan ng mundo kung ano ang kanilang pag-aalay. Dahil minsan, hindi mo napapansin ang pagmamahal na nagdadala sa'yo. Hanggang sa ito'y mawala. Naglakad siya sa tahimik na bahay, pinaliligiran ng mga alaala na parang mga multo. Bawat sulok ay may bakas ni Leon, ang paraan ng kanyang pagtawa, ang paraan ng kanyang pagtagal sa kusina habang ginagawa ang paborito niyang merienda, ang paraan ng pag-iwan niya ng mga maliit na tala sa kahit sa pinakamaliit na lugar. At ngayon, katahimikan. Sa unang pagkakataon, nakita niya siya ng malinaw. Hindi ang kumpiyansang, nagliliyab na Leo na hinahangaan ng lahat, kundi ang lalaking minahal siya ng buong puso. Ang walang katapusang gabi na nanatili siyang gising, nag-aalala para sa kanya.
Ang mga umaga na isinakripisyo upang siya'y mapangiti. Ang mga sandaling tahimik niyang dinadala ang mga pasanin niya para hindi na niya kailanganin. Tumama sa kanya ang mga kilos na kanyang hindi pinansin, ang mga sakripisyong hindi niya pahalagahan, ang pagmamahal na kanyang kinuha ng basta-basta. Lahat ng apoy na yon, lahat ng init na yon, lahat ng katapatan na wala. At hindi niya ito napansin hanggang ngayon. Naalala niya ang mga oras na pinabayaan niya ang pride ni Leon, inakala itong kayabangan, samantalang ito pala'y panangga sa kanyang pinakamatinding kahinaan. Akala niya ay walang hanggan ang pagmamahal niya dahil hindi ito humihingi ng kapalit, hindi nagrereklamo, hindi humihingi ng pansin. Ngunit ang pagmamahal, gaano man kalakas, ay kailangang pahalagahan. Kahit ang pinakamaliwanag na puso ay namamatay kung hindi nakikita. At ngayon, nakatayo sa kawalan na iniwan niya, sa wakas ay naintindihan niya. Ang pagmamahal ni Leon ay pambihira, isang tahimik na lakas na nagdala sa kanya sa buhay ng walang palakpakan o papuri. At ngayon, huli na. Ang pagkaalam ay tumama parang bagyo, matalim, labis na nakakaapekto, at hindi maiwasan. Naranasan niya ang isang pagmamahal na napakalalim, dalisay, at walang kapantay. At pinayagan niyang lumipas ito sa kanyang mga kamay. At sa sandaling iyon, nanumpa siya na hinding-hindi na niya muling pababayaan ang ganoong pagmamahal. Ang pagmamahal ay hindi laging malakas o maingay. Minsan, ito ay bumubulong sa maliliit na kilos, sa tahimik na sakripisyo, sa mga sandali na walang nakakakita. At ganoon ang pagmamahal ng isang Leo, nagniningning ngunit banayad, may pride ngunit mahinahon, matindi ngunit matiisin. Hindi nila hinihiling ang pansin. Hindi nila kailangan ng patuloy na pagpapatunay. Basta nagbibigay, nagpoprotekta, at nagniningning, umaasang ang kanilang pagmamahal ay mapapansin, mararamdaman, at pahahalagahan. Ngunit kapag hindi pinapansin, kahit ang pinakamaliwanag na apoy ay nagsisimulang humina. At kapag sila'y tuluyang umalis, naiiwan lamang ang mga alaala, ang kawalan nila ang nagsasalita ng mas malakas kaysa anumang salita. Ang aral ay simple, ngunit malalim. Huwag maliitin ang tahimik na pagmamahal ng taong ibinibigay ang lahat. Huwag pabayaan ang katapatan, proteksyon, init, at pag-aalaga na tahimik na nakapaligid sa iyo araw-araw. Dahil balang araw, maaaring mawala ang pagmamahal na iyon at doon mo lamang maintindihan ang tunay na kahulugan nito. Ang pagmamahal ni Leon ay isang kayamanan. Hindi dahil ito'y maingay o dramatiko, kundi dahil ito'y matatag, hindi natitinag at tapat na tapat. Isang pagmamahal na nagniningning sa katahimikan, ngunit nag-iwan ng marka magpakailanman, kaya pahalagahan ang mga taong tahimik, may pride, at buong pusong nagmamahal sa iyo.
Pansinin ang kanilang mga kilos, igalang ang kanilang puso, at huwag hintayin silang umalis bago mo tunay na makita ang halaga nila. Kung may Leo sa buhay mo, huwag hintayin ang kanilang pagkawala bago mo maunawaan ang kanilang pagmamahal. Pansinin ang tahimik na paraan ng kanilang pagpapakita ng malasakit. Pahalagahan ang pagsisikap sa bawat kilos, ang pag-isip sa bawat ngiti, ang puso sa bawat sakripisyo. Hindi laging malakas na sinasabi ng mga Leo ang "mahal kita." Ipinapakita nila ito sa mga gawa, sa presensya, sa mga sandaling maaaring hindi mo napapansin. At kapag tuluyan na silang umatras, ang kanilang pagmamahal ay nag-iwan ng katahimikang napakalalim na umaalingawngaw sa bawat sulok ng iyong buhay. Ang kwento ni Leon ay hindi lamang tungkol sa pagkawala, ito ay paalala. Paalaala na ang pagmamahal, sa pinakadalisay nitong anyo, ay matiisin, tapat, at matapang. Paalaala na ang pinakamaliwanag na mga puso ay hindi laging humihingi ng pansin, sila'y nagbibigay ng tahimik, buo, at walang hanggan. Kaya kung minamahal mo ang isang Leo, mahalin mo rin sila ng may parehong kamalayan. Pahalagahan ang kanilang init. Igalang ang kanilang katapatan. Protektahan ang kanilang puso. Dahil balang araw, kung hindi mo gagawin, maintindihan mo ang halaga nito kapag ito'y nawala na. At iyan ang katotohanan sa pagmamahal sa isang Leo. Hindi mo tunay na mapapansin ang lalim ng kanilang pagmamahal hanggang sa tahimik itong mawala. At doon mo lamang maintindihan kung gaano ito kadalisay at kaganda.